Hello po mga boss madam. Ayan, mga isang magandang hapon mga boss madam. At ito nga mga boss madam, mayroon lang po akong tips sa inyo tungkol sa pag-aalaga po ng manok sa tuwing sisiw pa po. Ayan. Ito po ay dep- nakadepende po sa inyo kung ito po ay gusto nyo pong sundin o hindi. Siyempre, ito po ay tips at ibinabahagi ko lamang po mga boss madam. Kasi hanggang ngayon po ay marami pa rin nagtatanong tungkol po sa pag-aalaga ng sisiw. Ayan, siyempre, ang sisiw po ay mahirap talagang alagaan. Yan po ang pro ng sakit. Yan po nagsisimula na nagkakasipon po ang ating mga sisiw. Ayan mga boss madam. Kaya pag mayroon po kayong sisiw mga boss madam, ayan, gumamit po kayo ng multivitamins po. Ayan, ang gusto ko po sa vitamins na ginagamit para sa aking mga sisiw ay yung mayroong vitamin C. Ayan, pampalakas ng kanilang katawan mga boss madam, panlaban sa sipon. Ayan, kasi yan po ang unang-una na dumadapo sa kanila. At ayun nga mga boss madam, pwede po kayong gumamit ng Respicare para po sa proteksyon ng inyong mga alagang sisiw. Ayan, pwede nyo po yung gamitin within three days. Ayan, antibacterial po yan para po proteksyon sa inyong mga alaga mga boss madam. At eto nga, meron din po akong tips para po sa uh, ating mga alagang sisiw. Ayan, para po hindi po sila mapayat, hayaan nyo lang po silang pakainin mga boss madam. Kahit po gabi, ayan, pwede nyo po silang bigyan ng pagkain. Kasi pag mataba po sila, simula uh, sisiw pa lang hanggang old months na, ayan, hindi po yan uh, magbabago hanggang sa kanila pong paglaki. Hindi na po kayo mahihirapan magpabuka ng kanilang mga katawan. Pagdating po sa kanila, uh, na pwede nyo na po silang itali, mga boss madam. Kasi minsan po, pag tinitipid po sila sa pagkain, doon po yan uh, nagiging mapayat. Ayan mga boss madam. Kaya wag na wag po kayo magtitipid sa pagkain. Uh, mag-vitamins po kayo, mag uh, Respicare kayo, antibacterial para protection sa inyong mga alagang sisiw. To old month po, pwede po yung gamitin uh, sa tubig. Yan mga boss madam. At syempre, kung gusto niyo po yung bumili ng Respicare, yan po ay nabibili sa Lazada. Available po yan mga boss madam.